Kaya mga ka-teammates, today is September eleven at pamimingwit ulit kami ngayon. Si Toby, Iwan. <laughs>
Dadagdagan namin ng tilapia. Ah, tinan mo, pakita mo.
Oh. Oh. Ang saya nila, di ba?
Pakita
<laughs>
Kumanan kayo, tas yung nasa kanan, ang lalim ng tubig doon.
Kaso ang daming damo eh.
Walang damo doon.
Walang damo doon.
Ang madamo yung nasa kaliwa.
Sige. Uy, nandito na kami sa bagong spot namin. Ang kasama ko naman ngayon ay si Ben. <laughs> Yan, boyfriend ni A J. Woo! <laughs> Hop, ang balde. <laughs> Paano natin lalagyan ng tubig to? Ayan, lalim.
Abot ko yan.
Uy, may nahuli ka agad tayo. Wow.
Umalpas. Umalpas na iba.
Huwag mo kasi galaw-galawin, nagagalaw mo. Dapat hindi nagagalaw yan. Oo.
Uy, may nakagat-kagat ka agad. Setup namin ngayon. Dito na kami sa tabi-tabi. Bagong spot tayo sa may kawayanan. Tingnan natin kung makakahuli tayo dito. You know, nakikita nyo yan?
Init. Nako. Sumabit pa yata ako. Nako. Sa kawayan. Ah, sumabit kaagad yung ating pamingwit.
Ang lalim eh.
Saan kaya yun? Parang sumabit dun sa kawayan eh. Yun, nakuha na natin yung ating pamingwit. Buti na wala yung sabit. Sabi ng bata, dito raw kami sa may kawayan magbato. Tingnan natin kung makakahuli tayo dito. Parang pangit nung sinabi ko. Dito sa may kawayan magbato. <laughs> Nilubog na.
Malaki oh. Mabilis din lubog eh.
Nilubog na eh.
Nailiwa lang yun.
Kaming pwesto.
Walang huli.
Let's go. Walang huli. <laughs> Doon kami sa dating pwesto siguro or doon kami sa dating pwesto siguro or doon sa unang pwesto, ano. Yeah, mga ka-teammates, nandito ako ngayon sa una naming pwesto. Talagang hindi ko susukuan to. Habang inaantay ko sila Yamshi na bumili ng merienda namin, eh, tatry ko dito kasi kanina habang nag-aantay ako, may tumalo na malaking isda dito.
So,
Ayun, nandito na si Boss Jason. Bumili tayo ng tamsi, saka binigyan niya tayo ng floater.
bibili ako
Ayun. Ayos na.
So, may flies ka dyan?
Ayun ang wala. <laughs> Yun pala dapat ang meron lagi na. Ganda nito oh. Yung mga mamimiwas din, mamamaril. Na.
Yun, oh. Paso pa.
Nalutang na, nalutang.
Yun.
May isda pa ba dito?
Oo, kanina may kumagat na eh.
Yun o.
Yun. Ang galing na floater. Meron ng floater si Tim Tim.
<laughs>
<laughs> Thank you.
Shout out Santa Cruz Anglers.
Yun.
<laughs>
<laughs> Ang dami nyo na doon, no?
Oo, dami na.
Kailan magpapa-tournament? <laughs> January.
Mga January siguro.
Yan o, lagi tayo sinasagip ni ano, <laughs> Boss Jason. Kunin ko lang yung... Ay, naku, hindi yata kasya yung kotse. Ha? Nakahuli? Oh, pucha na. Teka lang. <laughs> Huli. Oh, ang galing talaga ni ano, biwas si Totoy, oh. Uy, ang laki. <laughs> Galing. Out. <laughs> First catch for today. <laughs> Ang galing.
Buboy. Ayun, nakahuli na.
Nakahuli ka?
Nakahuli ng damo. <laughs>
<laughs> Yay!
Malaki ba? No.
Asan si...
Ano mga ba?
Laki. Nakakalangoy ba?
Opo.
<laughs> You know.
Nasabi ko.
Nasabit na. Saan kaya yan?
Sa buhos.
Isa pa. Isa pa. May nakagat na naman.
Pwede mo na itong palitan. Kasya yung binigay.
Ah! Time check! six twelve na ng gabi. At medyo kumukulog-kulog doon mga ka-teammates. <laughs> Ah, nabuhayan ako ng loob dito sa dati namin pwesto. Mas malaki yung huli namin ngayon. At ang nakahuli pa ay si Biwas ni Totoy. <laughs> Galing talaga ni Lodi. Kumukulog-kulog na doon, oh. Uy, kumikidlat-kidlat pa. Ano yan, nahahabaan yung topaw?
Ah, nandiyan kanina. Ano? Yung ginawa ko kanina. Kaya ano mo lang ito.
Ayun, oh. <laughs>
Kasya lang.
Ganyan mo lang. Oh.
Ah, yun pala ano. Ang haba.
Yan na. <laughs> Ayos na. Oo. Ha? <laughs>
<laughs> Nako. Parang matangkad pa yata sa akin yung ano, tamsi. <laughs> Ang galing.
Oo. <laughs> Wala, wala nga nito.
May bulate na yan?
Wala sima.
Ang galing mo, nalutang pa yan, oh.
Parang kinagat yun sa'yo. Yun ah. Ano ba yung kinagat ba yun?
Ha?
Ano yung batak na batak na yun?
Akin? Ano? Huli.
Huli.
<laughs>
Huli, brief.
Brief ba yan? <laughs>
Brief.
Parang tibak ah. <laughs> Thank you. Ingat, ingat. Ano naman binigay sa atin, oh, taw-taw.
Ang laki ng huli, oh.
<laughs> Yan.
Galing yung taw-taw na yan.
Kaya nga, legend na yata to ah. <laughs> Thank you. Ingat ah.
Ah, thank you.
Pauwi na rin kami. Ah, teammate siya pa nakahuli na isda natin ngayon. Grabe. Ang lupit.
Ito ang nahuli natin.
Ito ang huli namin, oh. <laughs> Walang jong yan. Hmm. <laughs> Let's go.
Paano ginawa niya?
<laughs>
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.